Psst. Galit ka sa mundo? Ha? Ba't kanina ka pa nagagalit? Ha? Sabihin mo sa mama, anong problema? Ha? Anong problema? Konting kibot, galit. Ilabas natin to mamaya.
Pati si Axie.
Ay, ay, hindi ako pwede kay Axie.
Hindi, kaya mo si Axie.
Ang lakas ni Axie. Guys, si Axie malakas, hindi biro. Pag naka, anong tawag dito?
Harness.
Naka-harness siya, tagilid yung kamay mo. Yakapin mo na lang siya sa leeg tsaka sa katawan kung gusto mo siyang pigilan. Iba yung lakas niya talaga. Pero eto, cute to sa labas. Kasi gustong-gusto niya sa labas eh. Hindi siya nananahol. Wala lang.
Palayasin na.
Wag, baby ko yan. Atchin naman! Oh, behave ka lang ha. Huwag kang kindat ng kindat sa akin. Behave ka lang. Maglilinis muna, mama na. Diyan ka lang ha.